Good morning, good morning. Thank you, Lord. Maagang blessing. Maagang blessing for the first time. Sa wakas, bumuhos din. Bumuhos din ang ulan. Ayan. Rainy morning. Rainy, rainy morning dito sa amin. Ayun, umuulan. Umuulan-ulan. Good morning, good morning, good morning. Rainy morning, rainy. Ayan. Maglalaba pa naman sana ang person. Maglalaba pa naman sana ang person kasi today is Tuesday and holiday. Holiday dito sa amin. And walang pasok ang aking anakers, kaya ang balak ko sana today is maglalaba. Kaya ako ay maagang gumising. Time check is around quarter to 6:30, 6:40 a.m. in the morning. So, ayan. Thank you, thank you sa ulan. Maagang blessing kasi, oh, ngayon lang to. Ngayon lang umulan. So, ayan. Thank you, thank you everyone sa patuloy niyong panonood sa aking mga videos. Huwag kayong makalimot na mag-iwan ng bakas para mabalikan ko rin kayo sa inyong mga tahanan. God bless everyone. Good morning.